For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami sa mga kaganapan namin ngayong araw. Tuwing hapon nga pala ay ganito kami dito sa labas ng bahay namin. Parati talaga kaming merong food trip. Kahit anong available na mga pagkain dyan ay kakainin talaga naming magpipinsan. Dahil sa amin nga pala magpipinsan ay bawal nga pala yung maarte sa pagkain. Dahil sa panahon nga pala ngayon ay bawal na nga rin pala mag-inarte. Lalong-lalo na nga rin pala sa pagkain dahil hindi lahat ay nakakakain ng tatlo o dalawang beses sa isang araw. Kaya dapat talaga magpasalamat tayo dahil meron pa talaga tayong kinakain. At dahil meron pa nga pala kami nakakain sa araw-araw, kaya wala ka talaga makikitang payat sa amin. Lahat na talaga kami ay busog-lusog. Sino ba naman kasi ang hindi tataba kung tuwing hapon ay ganito yung pinagagawa namin? Pagkatapos nga pala namin kumain ay bigla nga rin palang umambon. Buti na lang talaga ay tapos na kaming kumain. Kaya tinabi na nga lang muna namin itong mesa namin dito sa gilid. Nung huminto nga pala yung ulan ay lumitaw naman yung rainbow. Sobrang ganda nga pala ng rainbow at buti na lang talaga ay nakuhaan ko ng video. Etong next na video nga pala na to ay ibang araw naman nga pala to. Tulad nga pala na unang video ko nga pala, ito nga rin pala yung mga kaganapan namin sa araw na to. Wala pa rin pinagbago dahil kumakain pa rin kami dito sa labas ng bahay. Dahil tulad nga pala ng sabi ko nung nauna, ito na nga rin pala yung bonding namin magpipinsan. Yung bonding namin na kumain tuwing hapon dito sa labas ng bahay. Habang kumakain nga pala kami rito sa labas ng bahay ay bigla ko nga palang naalala na meron nga pala akong dumating na parcel. Etong kangkong chips nga pala yung dumating ko na parcel. Dahil gusto nga pala naming matikman itong kangkong chips kaya umorder na rin ako sa TikTok. At sakto nga pala ay dumating ngayong araw. Sa magtatanong nga pala kung ano yung lasa ng kangkong chips ay gagawa nga pala ako ng separate na video. Kaya andito na lang muna, paalam!